Hello! Good morning! Ayan. Ngayon ay umaga. Kailangan ka-almusal lang namin. Hindi ko na na-vlog yung almusal namin. Pero masarap. Ulam probinsya. Okay, ngayon ay maghahanda tayo ng sa amin ang tawag ay law oy, bulanglang. Ayan. Dahil probinsya to, mangunguha tayo ng pwede nating lutuin. Yung sa paligid lang, kaya pasama ta kay nanay. Kaya punta tayo sa kanilang paligid at ano yung pwede nating madampot o kaya ano pwede nating makuhang gulay, lulutuin natin mamayang tanghali. Sama tayo guys. Ayan na si nanay. Kumukuha na ng malunggay. Ngayon ay medyo mahina ang malunggay dahil nga sa bagyo. Sa bagyo ba, Nay?
Opo.
O, ayan. Konti lang ang makukuha naming malunggay. Pero ang maganda kasi sa probinsya kasi talaga ay marami ka makukuhang libre lang. Sa Maynila to, 10 piso na to. Kaya, maliban kaya sa malunggay, ano pa ang pwede nating makuha?
Talinom?
Talinom, kuwatang talinom, Nay. Kuwatang talinom, alugbati, at saka tanglad. Ayan, sa puno ng nyog, mayroon dito sa baba. Pwede natin kumuha ng talinom. Yan, alam nyo ba yung talinom? Ayan, oh. Yan. Nalaman ko lang yan sa asawa ko na kinakain pala yan. Masarap pala yan sa sabaw na isda. Pero ngayon, ang gagawin natin ay law oy. Dito na tayo sa alugbatehan ni nanay. Ayan, itong alugbati ni nanay, oh. So, dito sa probinsya ay makalibre ka talaga. Kanina kumuha kami malunggay. Magkano din yung malunggay? Mga 10 pesos na yon. Tapos sa talinom, mga 5 piso. Tapos ito alugbati, 10 piso. 25 pesos na na-save mo. Kaya, probinsya is life talaga. Ang ganda ng buhay.
Bahaan pa to dito.
Ayan na yung, ang tawag dyan ay tanglad. Kawawa naman yung tanglad ni nanay. Tinamaan ng bagyo. Kaya konti na lang. Meron sila nanay okra, meron silang kalabasa, merong sitaw. Tapos dinagdagan na lang namin kanina ng alugbati, malunggay, tas talinom. Itong talinom. At meron tayong luya, sibuyas. Maliit lang ating tanglad dahil nga binagyo tayo. May konting bawang at mayroong 2 pirasong isda. So, ayan, simulan na natin magluto.
Ayan, ay magsisimula. Ayan, tayo ay magigisa ng bawang, sibuyas, kamatis, luya. At ilagay na natin ang ating pritong isda. Gusto ko lang siyang makita ng konti. Ayan. Lagyan namin siya ng isang mga dalawang basong tubig. Ayaw kasi namin na sobrang maraming sabaw. Antayin natin siyang kumulo. Habang pinapakulo yung ating sabaw ay dagdag na natin yung ating kalabasa. Medyo matagal kasi maluto ang kalabasa. Ang ating sitaw at ang ating okra. Yan, ang ganda ng color combination niya. Antayin po natin siyang kumulo mamaya. Lagyan natin siya ng asin. Habang kumukulo siya, tanggalin natin yung isda. So, kung maganda siya tingnan mamaya sa toppings. Kaya hayaan muna natin siya. Ay, tapos na, ilagyan naman na. So, pwede niyo siyang lagyan ng pwede siyang maluto. Yan ay kumukulo na. Tapos, hanapin natin yung kamatis. Masarap ang kamatis kapag nadurog siya. Tapos, yung ibang kalabasa ay pwedeng durugin. Iwan mo rin naman yung iba. Kung meron kang patis, mas maganda ang panimpla mo ay patis. Tapos, lagyan mo ng seasoning. Nasa sa inyo na yan. Yung ibang kalabasa ay dudurugin para magdagdag lapot sa ating gulay. Pero iba gusto maraming sabaw. Actually, dinagdagan ko na lang to ng konti dahil mas gusto daw ni tatay. Ayan, medyo luto na yung ating gulay. Dagdag na lang natin yung ating mga LeafyVegetables. Konting kulo na lang ito. Dapat talagang madurog yung ibang kalabasa.
Nilagyan na rin pala natin ang ating tanglad. Medyo bigo ako sa tanglad natin dahil ang liit, dahil abot ng bagyo. So, ito ang ating finished product. Law oy na Bisaya o bulanglang. Isang masustansyang ulam para sa ating kalusugan. Kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at i-click ang subscribe button at share. Pwede kayo mag-suggest, i-type nyo lang sa comment section.